May nakuha ng kakampi ang mga transport group sa kanilang panawagan na bigyan sila ng extension para sa Public Utility Vehicles Modernization Program. Ito ay sa katauhan ni Senator J V Ejercito na nagsabing pabor ito sa tatlo hanggang limang taon na extension para sa mga transport group. Paliwanag ni Ejercito, mahalagang tapusin muna ng pamahalaan ang mga proyekto nito para sa mass transportation bago obligahin ang mga jeepney operators at drivers na sumunod sa P U V Modernization Program. Kabilang sa makakatulong sa mga commuter sa Metro Manila ay ang mga Metro Manila Subway na kasalukuyan ang ginagawa. Para kay Ejercito, sa panahon na extension, mapapag-aralan ang lahat kung paano maipatutupad ang one hundred percent na P U V Modernization Program. Una nito, inaanunsyo ng D O T R na wala ng extension ang December thirty-one, twenty twenty-three na deadline para sa consolidation ng mga jeepney drivers at operators. Kung hindi sila sumunod ay binabantang hindi na makakabiyahe sa kanilang mga ruta. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.